Nagloko yung signal ngayon ah.
Ayan, nandito na yung mga rescuer natin from uh,
Kuya Narlin ah.
Coast Guard and uh, P N P, kasama na rin ang B F P, Bureau of Fire Protection, N C R. Nandito tayo ngayon sa Provident Villages. Marami pa pong uh, nire-rescue sa loob. Marami pa pong re-rescuehin sa loob po ng mga natrap na ating mga kababayan dito sa Provident Village, Marikina.
Hindi ba pwede pumasok?
Halos nandito na po ang uh, lahat ng uh, rescuer ng ating pamahalaan. Marami. Mga rescuer yung karamihan dito. Ayan, marami na pong nire-rescue. Unti-unti na pong lumalabas sila. Napaka-heavy na po ang traffic dito sa lugar na to.
Marami pa pong re-rescuehin doon sa loob. And malalim pa rin po ang tubig doon. So marami pong nag-aantabay dito sa labas ng mga kamag-anak nila.
Dapat iniwan mo na sa primary.
Uh, papasok na po ang mga rescuer. And uh, hindi na rin po tumataas yung tubig. So kung nasa second floor, safe na rin po sila. And unti-unti po silang uh, kinukuha na rin para ilabas dito sa Provident Village. So dumating na rin po ang uh, rescuer from San Juan. Ayan po yung mga ni-rescue. Dadalhin po sila sa uh, isang school dito sa Marikina. Ayan po yung mga ni-rescue. Baka may mga kamag-anak po kayo dyan. Napakarami pa pong uh, dapat i-rescue dito. Kaya all out na dito ang uh, A F, ang uh, police, B F P. Si Papa.
Andun yun tol, nasa ano yun? Nakaupo dun sa kanto.
Ah, sa ang school may barangka and uh, anong school nga dinadala po yung mga nire-rescue? De La, Pe De La Peña. So yung mga naghahanap po ng kamag-anak nyo, puntahan nyo sa Barangka or De La Peña po Elementary School.
Or Tañong High School. Yan yung, yan po yung mga pinagdadalhan po ng mga ano. For the meantime, wag muna po kayong pumunta dito sa Marikina kasi napaka-traffic po sa ngayon. Or iwanan, pinaka the best po, iwanan nyo muna sa Loyola Cemetery, banda sa area na yan yung masasakyan nyo. And lakarin nyo na lang papunta dito sa Provident Village. Napakadami pa po talaga dapat i-rescue dito, kaya <laughs> halos nandito na po ang mga rescuer. Galing pa po sa ibang lugar to. Medyo madilim na po. Ayan oh, may baby pa siya oh. May baby pa. Lahat po tulong-tulong ng sangay ng gobyerno nandito na po sa Provident Village para rescuehin po yung mga kababayan natin na natrap po sa baha. So sana po yung mga gustong ano, mag, yung mga magpapadala ng pagkain, uh, dalhin niyo po sa Barangka Elementary School, Tañong and De La Peña. Andyan po yung mga pwede niyong tulungan. Kailangan, kailangan po nila ng mga makakain sa ngayon. Ah, hindi po. Parang nilagay sila sa second or third floor. Ayan, may mga dumating ulit na ano, pang uh, rescue. Medyo madilim na dun sa ano, re-rescuehan nila.
Ano ba tayo?
Hindi lang sunog ang pinupuntahan ng mga taga Bureau of Fire, pati baha na rin.
Ang dilim na. Paano pa kaya sila makaka-rescue, ano? May kamag-anak po kayo dyan, tita?
Oo.
Ah, meron.
Mga anak ko, andyan.
Ah, nandyan. Oh, safe naman daw.
Oo, safe na.
Natawagan nyo naman po. Ah, okay.
Kanina, kaya lang ngayon di na makontak, walang signal eh.
Pero nasa taas naman sila. May second floor po. Safe naman yun.
Safe naman na.
Oo. At saka mababa na rin yung tubig eh. Ang ano na lang, kaya sa...
Kaso walang pagkain kasi nalubog lahat eh.
Ah.
Eh yun nga, magdadala sana kami pagkain eh. Wala eh, hindi makaano eh.
Kaya next time po talaga pag medyo paalisin mo na agad.
Kaya nga ano eh. Kampante kasi eh, hindi alam na ano eh.
Parang yung Ondoy din, kampante.
Magkakaganto. Oo. Kasi di ba nung ano, Rolly, wala naman, oo.
Oo, wala lang. Hindi mo talaga matansya ang ano, no?
Ayan, nakakapasok na.
Medyo mataas pa rin yung tubig po dyan eh. Nasubukan ko na yung Ondoy niyan eh. Ang tagal, ang, ang tagal mag ano, sa, ano, mag subside.
Oo nga. Nung Ondoy din, nandito kami. Subside.
Buti may second floor po kayo.
Oo, meron. Nung Ondoy, ah, sa bubong kami.
Oh. Naalala ko nung Ondoy, ang daming patay po dito, oh.
Oo, grabe. Hinihilera dyan.
Oo, baka dyan na yung mga kamag... May mga matatanda, oh. Sige po.
Wait lang ah.
Nag-aantay si ate ng ano, mga anak niya. Ayan, yung mga, baka may mga kamag-anak po kayo. Ayan po sila. Nirescue po ng ating kapulisan at uh, mga private na ano, individual. Ayan po si nanay. Na-rescue na rin po. Marami na pong nire-rescue ngayon. So hindi na rin po tumataas yung tubig. Kaya uh, wag na po kayo mag-worry.
Ayan po, ayan po yung mga na-rescue. Nakasakay na po sila sa sasakyan ng ating P N P. Dadalhin po sila sa Barangka Elementary School, pagkakaalam ko. Medyo madilim na, mahirapan na mag-rescue. No? Baka maubos po yung data ko, off ko muna. Ayan po sila, maraming salamat po sa ating mga kapulisan na andito kanina pa.
Nasa ilaw.
Rembro, bilis tayo.
Ayan na po, paalis na po yung mga na-rescue. Dadalhin na po sa Barangka Elementary School. So yung mga kamag-anak po, doon na lang po kayo pwedeng pumunta para hindi kayo mahirapan. Kasi dito sa uh, Provident Village po, eh, napaka-traffic na, mahirapan po kayo.
Nandun yung life vest.
Wala pong load, naglo-load dito po. Susubukan po natin na uh, sana hindi po agad maubos yung data natin. Napakadilim na po, sana ano, may maglagay ng ilaw. Sa mga may mga kamag-anak po dito sa Provident Village, huwag po kayo mag-alala kasi hindi na po tumataas yung tubig. Kung may second floor yung bahay nila, I think safe na sila. Nararamdaman ko po yung pakiramdam ng mga andito. Medyo umuulan na naman. Andito po tayo sa Marikina Provident Village po kung saan napabalita na marami po ang uh, natrap sa loob ng village na ito. Medyo may kataasan po kasi ang tubig dito. Naulan na po. Yes, magsiset up po ang uh, ano, magsiset up po ng ilaw. Kukuha muna po tayo ng payong at medyo umuulan na.
Okay, punta ko lang sa balay para
Umuulan-ulan na. Oh.
Ah, mga boss, makikiraan lang ah, para may set up na yung ilaw natin.
Patuloy na pong dumadating ang mga rescuer. Dala-dala ang uh, paggamitan sa pag-rescue ng ating mga kababayan dito sa Marikina. Gutom na yung ating mga kapulisan. Kanina pa po sila eh.
Boss, makikiraan lang po kami. Magse-set up lang po ng ilaw para po lumiwanag.
Ayun, may magse-set up na ng ilaw. Galing sa Raha Volunteer. Yes, sumupa na po yung tubig. Wag, sana wag umulan. Ayan, may mga volunteers po na namimigay ng pagkain. Maraming maraming salamat po. May nagpadala ng Jollibee para sa ating mga rescuer. Ayan o. Oh. May na-rescue na naman po, isang matanda. Ayan, marami na pong nare-rescue na ating mga senior citizen.
Magdamagan to. Ganyan po kasi sipag yung ano natin, mga kapulisan at uh, from private uh, rescuer po. Ayan oh, patuloy pong dumadating ang uh, ano, ang mga rescuer.
Bossing, kung hindi ko kaya, baka po po pwedeng iikot na lang.
Food bank.
Hindi naman nagamit yung dalawang jet ski kanina po eh. Pero,
Meron po nasa gilid po na bangketa.
Mababaw na kasi, no?
Mababaw eh.
Mahirapan.
Hindi naman nagamit eh. Kaya sa umaga
Yung mano-mano na lang ata dyan ang pwede, no? Yung parang kayak. Kayak ba yun?
Kaya?
Oo. Pero yung mga ganyan, baka hindi na pwede.
Pwede sa ilog. Yung mga gamit, no? Hindi nagalaw, ano?
Ano
Hindi, ayan yung amphibious yun.
Dapat hindi muna pinadaan dito yung iba, no?
Oo, hindi pa tapos eh.
O doon na lang, baha kasi doon.
Hindi, hindi rin naman sila makakadaan na kasi barado rin.
Ah, baha pa rin doon, ano, sa Kalumpang.
Pero dapat na kinancel na muna nila. Nasa doon na yun. Eh. At saka yun, no? Ang lalaki ng mga ano. Gagawin nila mag-drone. Kasi yun.
Lalo na ito, no?
Oh, mahirap yung pinama, lalaki yan. Hindi pinama. Kaya doon malamang hindi lang electric yun.
Ay,
Hindi na nasunog eh. Hindi na. Kaya, okay. Ito, luwag na eh. <laughs>
Madaming dumating rescuer.
Madami pa iba-ibang lugar, oh. Halos full po, Manila, Makati, Caloocan, madami.
Oo.
May mga private pa po. Yung jet ski private yun.
Ang problema po, ilaw sa loob.
Yeah.
madilim pa naman dito.
Jet ski private yun.
Provident.
May mga security, ano pa nga, private citizen. Si ano, andito dito si ano, kanina.
Madilim pa man din dyan.
Jericho Rosales.
Ah, pumunta dyan? Ah, hindi, sa Tumana sila.
May, may dalang ano, surfboard.
Romana.
<laughs> May dalang surfboard dun eh.
Oo.
Madilim sa gitna sa may Provident, madilim. Walang kailaw-ilaw yun eh.
Oo, wala.
Walang kailaw-ilaw dun eh.
Oh, ayun, ayun, amphibious yung dalawang ilaw na yun, malaki.
Ang dilim nga, oh.
Yung amphibious, ayun no.
Oh, hindi nakakayanin yan, oh. Tingnan mo.
Hindi na, mabigat na yung ano na yun eh. Wala na, pwede na lakarin, lusong na lang.
Kaso madilim. Yun ang problema.
Yung dilim lang. Oh.
Dilim ang kalaban.
Ganyan sa pinaka ano yun, dilim eh. Mga road management na sa ganyan. Madilim talaga. Yung ilang subdivision ng lugar.
Oo. Wala.
P O E. P O P. Dati nga, hindi, P O E yun. P O E yun. Ibon sa kaya dito.
Dilim mo. Dilim pa dun sa loob eh.
Bagay tambay talaga. Hindi yun, yung mga sniper dyan, mga magnanakaw.
Pero wala naman yata talaga.
<laughs> Anong wala? Festival. Ang nakakaano, mga uso, no?
Hindi nakaka... Ano, nakakauwi dito, dami pa dito po. Uuwi
Dati nakakapasok ang tao dyan. Buti ngayon may pulis agad.
Hindi po, binuksan nila yung kalsada papuntang Riverbank. Nakakatakot Yung dyan sa kabila.
Ah, ah, dun. Ah, meron na. Ay, oo nga, no.
Hanggang mga light vehicle siya.
Dati walang ganun, di ba? Kaya dun yung iba. Ah, okay.
So, pwede dumaan dyan papunta Riverbank. Eh, lubog sa Riverbank.
Oo. Buti binuksan na, ano.
Diyan din kami dadaan eh.
Shortcut pag traffic.
Shortcut, pag traffic.
Pag traffic.
Oo.
No enforcement.
Sige, palobat na tayo.